Vlog tayo mga lods tungkol sa pag-point ng aircon at saka pag-point ng hindi aircon. Kung hindi ka sanay na magpo-point sa aircon, dapat doon ka na lang magka-cock house sa hindi aircon. Kasi pag dito sa hindi aircon, ang pagpo-point sa hindi aircon, kahit medyo hindi ka marunong mag-point, medyo gagalaw ang manok mo. Kaysa magka-cock house ka ng aircon tapos hindi ka marunong mag-point, naku, malaking problema sa aircon pag hindi ka marunong mag-point. Pag sa cock house ka na aircon, dapat nakapag-seminar ka o nakapag-experience ka na nagpo-points o sanay ka na nagpo-point ng manok. Kahit pa kinondisyon mo ng isang buwan yan, magaling ka magkondisyon, nandun na tayo. Sa araw ng laban, nagkak-house ka ng aircon, hindi ka marunong mag-point, sira lahat yon. So, kung hindi ka sanay na mag-point ng aircon, doon ka na lang sa hindi aircon. Dahil sa hindi aircon, ikaw, ang manok ang i-adjust mo eh. Sa aircon, adjust ka ng temperature, mag-a-adjust ka pa sa manok. So kung hindi ka marunong doon, sira yung manok mo. Tatandaan natin na pointing ang pinakamahalaga sa araw sa kondisyon ng manok. Pag nagkamali ka sa pointing, sira yung manok mo, hindi yan gagalaw ng maganda. So, hindi naman sa pag-ano, experience at saka pinag-aralan ko yan sa seminar. Marami na akong seminar na pinag-atinan tungkol sa pagkukondisyon ng manok at saka experience. So, payo ko sa inyo, kung hindi kayo sanay mag-pointing, ay doon na lang kayo sa hindi aircon para hindi sira ang manok. So, naranasan namin noong 19, June 19 sa Pasay, 3 hits, dalawang entry kami. Gusto kong i-adjust yung aircon dahil sobrang lamig. Ay hindi pumayag yung mga kasama ko. So, hinayaan ko na lang.
So nung umaga, hindi pa nag-dry ang manok, maganda record namin, street panalo, pa-champion. Yung last fight, sayang eh, pa-champion na eh. Yung last fight, matagal-tagal pa eh, nag-dry na yung manok. Naglo-lose na ng weight, dry ng balahibo. So hindi na magandang kilos ng manok. So hindi na lang ako nakikialam. Dahil doon sa sinabi ko na mag-adjust kami ng aircon, eh hindi sila pumayag. So hindi ko na lang sila pinakaalaman. Eh ginawa ko pa rin yung trabaho ko, tari, ganun. Pero kabado talaga ako sa galaw ng manok. So yun, kung hindi masaktan ang manok, hindi gaganti. So bago nakaganti, papatay na. So patay din naman ang kalaban, kaso lang laging nauunahan. Dahil hindi nga magandang pointing eh. Dry na ang manok. So ang manok na sa Pasay kasi, malamig na yung cock house mo. Paglabas mo ng cock house, pupunta ka ngayon sa tarian. Malamig din yung area ng tarian. So pagkatapos tarian, punta ka sa gradas, malamig din ang gradas. So kung hindi ka marunong mag-point, ay sira ang manok mo. Kaya dapat pinag-aralan kasi yan. Mas delikado ang pagpo-point ng aircon kaysa hindi aircon. Pag hindi aircon eh, kahit hindi ka marunong mag-pointing, papalo yung manok mo eh. Pero iba pa rin yung nakapoint. Kasi ang nakapoint sa hindi aircon, iba pa rin ang galaw. Pero kumbaga, hindi kasi mas madaling masira ang manok sa aircon na cock house. So halimbawa ko lang eh, pag pumunta ka ng Baguio, pagdating mo sa Baguio, yung katawan mo hindi sanay sa temperature sa Baguio. Wala kang ganang kumilos. Eh, parang tinatamad ka. At saka naninigas yung muscle mo. Nagda-dry yung labi mo, balat mo, nagda-dry. So ganun din sa manok. Kasi hindi sila sanay, habang kinukondisyon mo, pinupointing mo, hindi sila sanay. Pinasok mo ngayon sa aircon na sobrang lamig. Tapos hindi ka ngayon marunong mag-adjust ng temperature. Ay, wala, sira. Hindi ka marunong mag-adjust ng temperature, hindi ka marunong mag-adjust sa manok kung paano sa ipo-point, ay sira ng manok dyan. Yung galing na inaasahan mo, bulok na yung Ilalaro niyan. Ako kasi, napag-seminar ko yan. Experience ko rin yan. So, yun, sama ng score. Sayang, pa-champion na eh. 100,000 pa naman sana ang gapper, handler. Eh, wala tayong magawa. Sila ang namumusta eh. So, yun load ang tatandaan nyo. Pag doon kayo sa aircon, nagda-dry ang manok, naglo-lose ng weight, tumitigas ang muscle. So, kung hindi ka marunong mag-adjust ng temperature, yun ang maranasan ng manok nyo. Pag hindi nasasaktan, hindi yan papalo. Tatanga-tanga sa gradas yan. So, thank you mga lods.